Bombo Weather Update.
Sa ating weather update, mga kabombo, papalayo na ang Bagyong Nando sa kalupaan ng bansa matapos itong mag-landfall kahapon sa may Calayan, dyan sa probinsya ng Cagayan. Huli itong namataan sa layong 265 kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan, habang taglay pa rin ang hanging aabot ng hanggang sa 185 kilometers per hour at yaong pagbugso nito ay aabot ng hanggang sa 230 kilometers per hour. Bahagyang mas mahina kumpara sa taglay nitong lakas nung naglandfall sa Northern Luzon. Gayunpaman, nananatili pa rin itong super typhoon habang tinatawid ang hilagang bahagi ng West Philippine Sea papalayo sa Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, nakaapekto pa rin ang naturang bagyo sa ilang bahagi ng bansa, lalo na sa may northern seaboard ng Pilipinas. Sa kabila po ng paglabas ng Super Typhoon Nando sa Philippine Area of Responsibility, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 3 sa Ilocos Norte. Kasama rin po dito ang northwestern portion ng Apayao, ang northwestern portion ng mainland Cagayan, kasama rito ang Babuyan Group of Islands. Ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 2 naman ay nakataas sa may Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, ang northern at central portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province o itong western portion ng Mountain Province, ang northern portion ng Benguet, Ilocos Sur at ang northern portion ng probinsya ng La Union. Nakataas naman sa ilalim ho ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 ang nalalabing bahagi ng Cagayan, ang probinsya ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern at central portion ng Aurora Province, ang nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao at nalalabing bahagi ng Benguet, at maging ang nalalabing bahagi ng probinsya ng La Union. Kasama rin po dito ang probinsya ng Pangasinan, northern portion ng Zambales, dyan sa may Central Luzon, northern at central portion ng Tarlac, at northern at central portion ng Nueva Ecija. Samantala, posible muling mabuo bilang isang ganap na bagyo, mga kabombo, sa loob ng 24 oras ang isa pang low pressure area na ito'y namataan naman sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli po itong natukoy sa layong 1,200 kilometers sa silangan ng Eastern Visayas at patuloy itong lumalakas habang papalapit sa kalupaan ng bansa. Samantala, mga kabombo, nanatili pa rin ang storm surge warning sa mga baybayin sa Northern Luzon sa kabila po ng tuluyang paghina ng Super Typhoon Nando. Batay sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nanatili ang banta ng storm surge o daluyong sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at maging dyan sa may Ilocos Sur. Sa mga naturang lugar, asahan ang 2 hanggang 3 metro na taas ng daluyong at posibleng magtagal pa ang mga ito ng ilang oras. Maaari ring umabot sa mga dalampasigan ang mga naturang daluyong at posibleng magdulot ng malawakang pagbaha sa mga mabababang komunidad sa mga nabanggit na probinsya. Pinapakansela rin ng naturang konseho yaong mga maritime activities tulad ng paglalayag, pangingisda at iba pang mga aktibidad.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.